Ang aking pong wish lang, sana ang inyong Pasko ay maging maligaya, mapayapa, at magkaroon kayo ng masaganang bagong taon.
Mga senior citizen ng Distrito 1 na dito sa Maynila, hindi natin pinababayaan ang ating mga senior citizen.
Mahal na mahal po kayo ng ating pamahalaang lungsod.
Dito po kami, ang samahan ng Asenso Manileño.
Merry Christmas at Happy New Year sa inyo lahat.
Narito po ang Team Asenso Manileño, may handog po na munting regalo para sa inyo.
Maaga po kami naghahatid ng pamasko at bumabati po sa inyo ng isang Merry Christmas and a Happy New Year.
Magandang, magandang, magandang umaga po mga lolo't lola, mga tito, tita. Kumusta po kayo? Alam niyo na po ba tuwing Wednesday, libre po kayo sa Manila Zoo? Pinapasa po yan ni Mayor Honey Lacuna-Pangan. Yan po ang unang anak na ordinansa sa Kalinga sa Maynila na maging libre po kayo tuwing Wednesday sa Manila Zoo. Nais po namin na lahat ng mga pangarap niyo po sa buhay naway magkaroon po ng katuparan.
Ang lahat pong ito ay ginagawa namin para sa mga minamahal naming senior citizens dahil ganyan po kayo kahalaga sa amin. Dito po sa Maynila, lahat mahalaga, lahat kasama, lalong-lalo na po kayo. Kaya pagdamutan po ninyo ang aming pong munting nakayanan. Ito po ay galing sa aming mga puso dahil mahal na mahal po namin kayo. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya. Maraming salamat!
Hangad po namin na lahat po ng mga pangarap niyo po sa buhay, pangarap niyo po sa pamilya, pangarap niyo po sa mga anak at apo niyo, naway magkaroon ng katuparan sa 2024. At ulanin tayo ng maraming blessing galing sa Panginoon at magandang kalusugan sa bawat isang batang Manileño.
Gusto ko lang po kayong batiin ng isang maligayang, maligayang Merry Christmas and a Happy New Year.